Hi guys! Welcome sa aking channel. Kumusta kayo? Kumusta ang bawat isa sa inyo? So, thank you for being here. Ang ating pag-uusapan ngayon is about kung ano-ano nga ba yung common mistakes ng ibang babae. Okay, take note ha. Sabi ko, ibang babae. Hindi ko sinabi na lahat ng babae. Ang sabi ko is, yung common mistakes ng ibang babae tuwing nagloloko ang kanilang asawa or jowa or live-in partner or whatever, kung ano man ang tawag nila sa kanilang situation, sa kanilang relasyon. So, di ba lahat naman tayo is may mga <clears throat> meron tayong attitude or meron tayong ginagawa pag once na nalaman natin na nagloko ang ating partner, hindi ba? Lalo yung sa mga ibang babae na talagang napaka-emotional nila, yung hindi nila makontrol yung sarili nila once na nagloko or nalaman nila, o yun nga, nagloko ang kanilang boyfriend or asawa. So, ano-ano nga ba yung ang alam, meron akong alam na dalawang common mistakes ng isa, iba, yung sabi ko take note, sabi ko, ibang babae. Yung bang, unang reaction nila pag nalaman nila or yun, nabisto nila na may ginagawang kalokohan ang kanilang boyfriend, asawa, or ano man. So, di ba mostly is may ibang babae yung number one, yung para sa akin kasi meron din akong nakausap na ganyan nga, nagloko ang kanyang asawa. So, tinanong ko siya kung ano yung ginawa niya noong nalaman niya. So, para sa akin is ito yung <clears throat> ibang mali na mali ng ibang babae. Number one is yung pagbawalan niya pag nalaman niya, di ba? Nalaman niya na may ginawa or nagloko ang kanyang asawa, boyfriend is talagang hihigpitan niya. Yon yung isang mali ng isang babae, di ba? Yung <clears throat> hihigpitan niya ang kanyang partner, yung babawalan na niya, oh, bawal ka nang lumabas na mag-isa, bawal ka nang pumunta doon, or blah, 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 blah. Or babawalan niyang mag messenger or Facebook or ano man, gumamit ng mga social media, hindi ba? So may mga iba talagang ganyan ang ano nila, ganyan yung ginagawa nila.
Pero alam niyo ba, girls? <clears throat> Alam niyo ba, girls, na the more na hinihigpitan niyo yung isang lalaki, gagawa at gagawa yan ng paraan para puntahan niya ang kanyang babae or ang kanyang kinahuhumalingan na babae. Totoo naman yun eh, kasi sige, try mong higpitan. Try mong higpitan or bawalan yung ano na, oh, akin na yung password mo, or akin na, bawal ka ng ano, mag Facebook or ganito, pagbabawalan mo, paghihigpitan mo. Useless yung ganyan eh, yung hihigpitan mo siya. So, yun, number one na common mistakes ng ibang babae is yung paghihigpit sa kanilang boyfriend or asawa or partner. Number two common mistakes ng ibang babae is yung magmakaawa sila sa kanyang partner or yung mag-iyak-iyak sila, yung ganun-ganon, di ba na, lalo pag halimbawa, <clears throat> iiwan ng lalaki yung girl, di ba, yung magmakaawa siya na huwag mo akong iwan, yung umiyak siya na ano, yung mag-plead siya para <clears throat> huwag siyang iwan ng lalaki. So, yan din yung isang common mistakes ng isang babae. Which is para sa akin is hindi tama yung magmakaawa ka sa isang lalaki. Oh. So, ang maipayo ko sa inyo girls, kung halimbawa na nabisto niyong nagloloko ang iyong partner is huwag kayong magmakaawa sa kanya. Kung halimbawa talagang ano, kung kinausap mo siya, no, bakit mo ginawa yung ganito o ganyan, kung ano man yung sinabi niyang reason sa'yo, edi sige, i-let go mo. Sabi mo, oh, ito, sige, tutulungan kita. Ayan yung pintuan, oh, umalis ka na, lumabas ka na dito sa bahay. Huwag kang magmakaawa. Kung gagawin mo yan, maano yan, mag-isip yan. O bakit hindi ba niya ako mahal? Bakit ganito yung trato na niya sa akin? O so may chance pa na magbago siya para sa'yo. So, <clears throat> huwag kang magmakaawa sa kanya kung nabisto mong nagloko ang iyong boyfriend, lalo kung mag-boyfriend lang kayo, di ba? Or kahit pa mag-asawa kayo, o, kung yung asawa mo is pinipili niya yung kanyang kabit, eh di sige, tulungan mo siyang mag-impake at palayasin mo sa inyong tahanan.
Tsaka doon naman sa ano yung sa paghihigpit is, ang payo ko din sa inyo girls is, wag niyo siyang higpitan kasi ang isang lalaki, kahit hinihigpitan niyo yan, gagawa at gagawa yan ng paraan para puntahan niya yung ano, yung babae niya. Oo. Tama ba ako o mali? Kasi ang isang lalaki na hindi satisfied sa isang babae, kahit ano pang higpit na gawin mo sa kanya is gagawa yan at gagawa yan ng paraan. So, kaya wag mo siyang ano, wag mo siyang higpitan. Kung ano, edi mag-usap kayo tapos ayun, palayain mo na lang siya, palayasin mo na lang sa inyong pamamahay, o hindi ba? <laughs> Hindi ko alam kung tama yung mga pinagsasabi ko, pero para sa akin is yan <clears throat> yung common mistakes ng ibang babae pag nagloko ang kanilang jowa, partner, or asawa. Yung higpitan nila, yung mag-plead sila para hindi nila iwan, hindi sila iwan ng kanilang partner, which is mali yun. So, ayun. So, thank you guys. Thank you sa pakikinig. Bye! Please consider to like and subscribe na rin. Favor lang. Okay? Thank you. Bye!